Ito muna tayo, bayan, dahil uh, maganda ito. Ah, nais po ng ating kaibigang uh, uh, Kong Erwin Tulfo at mga kasama na ipagbawal oo, sa mga pampublikong kolehiyo at uh, universidad yung opsyon, opo, na pagpapadala ng mga estudyante sa ibang bansa o itong mga malalayong lugar para lang sa O J, uh, O J B, on the job training program ah, ng kanilang mga kurso bilang requirement para nga makagraduate. Okay, so meron na pong panukalang batas na ihahain ni uh, Bay Erwin Tulfo kasama ang kanyang mga uh, kasamahan dyan po sa A C I S Party List para maiwasan ang malaking gastusin ng mga magulang ng mga estudyante, lalo na yung galing sa mga mahihirap na pamilya. Marami kasing uh, mga magulang ngayon nagsasanla daw ng kani-kanilang mga ari-arian, mapadala lang ang anak nila sa abroad o mga malalayong lugar para ma-fulfill ang kanilang internship o itong O J T. Ha? O J T requirement ng kanilang kurso. Aha. Yung iba daw nangungutang kung saan-saan para lang masunod ang sinasabing requirement ng kurso. Oo, nag-usap kami kahapon ito ni uh, uh, Congressman Bay Erwin Tulfo. Voluntary ang pagpunta sa abroad o malayong lugar para sa internship. Pero kadalasan daw yung mga bata ay nagsasabi sa magulang, lalo na yung mga nasa probinsya, na para bang requirement na mag-O J T sa ibang uh, lugar. Aha. Dapat alisin na ng mga school ha, ang opsyon na mag-O J T ang bata sa abroad o malalayong lugar, lalo pat kung ito ay isang state college o university. So para bang nasa estudyante yon at hindi sa school. Kung saan siya nag-intern, makikita ang galing ng bata. Mga igsoon.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.